So, connected na po yung kanyang Bluetooth.
Ayaw mo maulaw, kamungan sayaw, sasayaw sa maluho.
So, what's up na naman mga guys, and welcome back to our video, and may ano na naman tayo dito sa kanyang MEGAMAXX na speaker na lalagyan natin siya ng Bluetooth kasi ito kasing speaker na ito wala pala tong Bluetooth. So lalagyan natin. So no problem na wala tong ano yan, Bluetooth, pero lalagyan natin siya. Eto yung kanyang board. Ayan. Medyo matagal na to pero pwede pa. So tara. At dahil wala naman itong issue itong MEGAMAXX na speaker system na ito, so tangi lang po is wala siyang Bluetooth kasi first model pa kasi itong mga ganitong klaseng mga speaker. Usong-uso na kasi yung mga Bluetooth, may mga Bluetooth speaker na. So tanging magko-connect ka na lang sa cellphone tapos diretso play ng music. So hindi na kailangan ng mga ganitong mga klaseng connector or 3.5 na jack. Kasi yung mga cellphone kasi is usong-uso na kasi yung mga Type-C, yung mga Type-C na ganito. So ito guys. And para hindi na tayo mahirapan, so eto, meron na tayo ditong Bluetooth module. So plug and play na lang to. So gagamit ka na lang ng 3.5, dito na niyang i-connect. Tapos yung charger dito na pang Android, yung pang Android kasi itong ano yan, charging. So plug and play, tapos yung likod niyan, so same naman. Yan siya guys, oh. Same naman siya na RCA connector. Ayan, lagay yan. Yan, input. Tapos ito yung ano yan, Bluetooth module. Ayan guys. Ito sa kanyang Bluetooth module na ito, so meron na tayo ditong 4-in-1 na channels. So meron na din yung Bluetooth, tapos SD card, USB, at saka FM. So all-in-one na ito na magagamit dito, at meron pa tong kasama remote control. Ayan. So pwede mo siyang maipindot yung mga equalizer, yung next, previous, play, pause, yung volume, at saka meron pang mode. So yan lang. So makikita or mabibili nyo naman to sa Shopee. So yan. Napakaganda na itong klaseng Bluetooth module na ito sa mga ganitong speaker na walang mga Bluetooth. So ayan, plug and play na lang to. Tapos yung cellphone, magko-connect na lang siya dito sa kanyang Bluetooth module. So ayan, iisa-isay natin tong i-testing itong ganitong klaseng Bluetooth module para mai-testing natin yung kanyang speaker niya. So yan po guys, naka-ready na po yung speaker natin and naka-plug in na po yan dito sa kanyang power station. So i-on na natin siya guys. Ayan. Tapos yung kanyang Bluetooth module nito is pwede natin siyang i-plug dito sa kanyang USB. So meron naman siyang USB, ayan o. So dito na lang natin siya isasaksak. So ang dali lang. Tapos i-on na natin siya. Then sasabay na yan. May blink, may ilaw na po yan o. Ayan, nagbi-blink na guys. So kapag nagbi-blink na po yan, try natin yung USB. Ayan siya guys, naka-ready yung kanyang USB. Then volume tayo dito. So ayan guys, next natin kasi baka tayo makopyright. So pwede naman dito sa remote, kaso lang is walang ano yan, walang battery.
Apple, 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 Apple.
Ayan, gumagana siya guys.
This is Apple Mix Club, Visayas DJ. Wow! Apple Mix Club pala yan. Pa-share it naman.
DJ Raycons.
Mabato ka? Ubusay ta pwersa.
So ayan, gumagana naman siya guys. So subukan natin siya na FM. So click natin siya.
Radio.
My garden.
Of Eden.
Hoy! Sa ibang bansa pa pala. Ay, may ganun, di ba?
Wala.
May
1 plus 1 Coffee Mix.
Ayan, gumagana naman siya.
Mark Cafe. 5 1 plus 1.
Tuloy-tuloy po tayo sa programa Kasangga't Kalusugan habang tayo
In ano eh, tuldok.
ng Mark Cafe.
Drugstores and supermarkets near you.
Ang bahaging ito.
Tapos, subukan natin siya sa Bluetooth.
Bluetooth device is ready to pair.
So, ayan, subukan natin siya sa Bluetooth.
The Bluetooth device is connected successfully.
So, ayan, connected na siya guys. Connected na po yung kanyang Bluetooth. Yung pangalan na is Bluetooth Audio V2E. So, ngayon guys, diretso na tayo sa kanyang sound check. So, itatry natin siya guys. So, stereo naman yung tunog niyan. So, ayan guys. So, okay-okay naman yung tunog niya. So, try natin. So, pigpo-post natin yung kanyang music natin kasi baka tayo makopyright. So, ayan, maganda yung tunog niya. Tapos, yung cellphone natin is hindi na siya gagamit ng mga connector. So, Bluetooth na lang. So, ang ganda. So, hanap tayo ng ibang music para hindi tayo makopyright. So, ito. So, dito sa kanyang music natin, oh. Sagad na.
JBR, Jason Beats Remix.
Ayaw mo kaulaw, kamungan sayaw, sasayaw sa maluho. Ayaw mo kaulaw, kamungan sayaw, sasayaw sa maluho. Idana, idana,
Powered by Punong
Ito po guys, na-sound check na natin yung kanyang speaker natin at saka yung ating dinemo natin na Bluetooth module. So bagay na bagay ito sa mga ganitong speaker natin na walang Bluetooth. So no, and no need na pala ng gagamit ng mga ganitong connector kasi marami na kasi yung mga cellphone natin na puro Type-C. Tapos pwedeng pwede pa rin to sa kanyang flat screen na TV na wala ng mga connector jack tulad nito. Kasi yung mga TV natin is wala nang ganitong mga connector. So minsan gumagamit na ng HDMI. So wala tayong HDMI na connector. So gagamit na lang kayo ng ganitong Bluetooth module. At meron kayong mga ganitong speaker na walang Bluetooth. So pwedeng pwede to. Bagay na bagay to. And then sa mga cellphone, pwedeng pwede. So ayan guys, sana may natutunan tayo na video natin ngayon. And huwag kalimutan pong na mag-like and mag-share ng video ito. At huwag kalimutan pong mag-subscribe na rin. So ayan, maraming salamat na lang sa panonood and next time ulit, kitang-kita na naman tayo sa mga susunod na video. So ayan guys.